Pa-check ako kung sa'yo nga.
O, buksan yung password ha. Ayan. Hello, what's up mga kahombre? Good afternoon. Eh, ngayong hapon nga ito ay may nag-surrender sa atin ng cellphone na naiwanan daw sa basketball court. Dito yun oh, dito. Yan, kita sa C C T V. Ayan. Ngayon, hintayin natin kung sinong mag-claim dito sa barangay at ipaparecord muna natin sa barangay ang nag-surrender sa akin ng cellphone na to. Ito ay uh, Realme. Yung may fifty pa at may ticket ng N C A A. Okay, hintayin natin. Ate Agnes, ito, mayroon akong nag-surrender sa akin sa labas na naiwanan daw sa court. Kaya ipapalag ko sa iyo para mamaya pag may dumating, ipapa-double check din natin kung sa kanya talaga to. Okay, hintayin natin mamaya-maya lang. Baka dumating yan. Okay, wait lang.
A few minutes later.
Ito na, si Kambal Rosa, ang may-ari ng cellphone. Oh, anong, magkano yung, anong cellphone to?
Realme six po.
Pa-check ako kung sa'yo nga.
Oh, bubuksan yung password ha. Ayan na, bubuksan yung password. Uy, yun nga, sa kanya nga. May laman bang pera yan sa likod? Oh, fifty.
fifty po.
Nanood ka ba ng N C A A?
Opo.
Saan ka nag-aaral ba?
J R U po.
J R U. Animo Rizal, ka alumni ko pala to, J R U. May nag-surrender sa akin kanina. Eh, bakit mo naiwan yan?
Nilubog ko po sa may upuan.
Tapos,
Tapos pagkabalik ko wala na po.
malayo ka ba sa ano? Malayo ka? Ba't dapat di ka lumalayo para baka mapulot? Buti eh, kaibigan natin ang nag-surrender sa akin. Kaya lahat ng mga gamit natin, ingatan natin sa mga basketball court man o sa mga park o sa kahit saang lugar. Anong gusto mo sabihin ba na may nag-surrender sa inyo at pinasurrender natin sa barangay? O, sabihin mo, sino nag-surrender sa akin, sabihin mo, anong sasabihin mo sa kanya.
Maraming salamat po.
O, teammate ata ng kapatid mo yun eh. Teammate ng kapatid mo. Hindi ko alam ang pangalan eh. Okay, thank you daw. Okay. Salamat, salamat.